Good morning, good morning guys. At ayan, welcome back for another video na naman tayo. At ang share ko naman ngayon kung tumataas ba ang sahod dito kada taon dito sa bansang Taiwan. Yan ang share ko ngayon. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking YouTube channel bago ko ulit umpisahan itong video na to. Para malaman nyo kung tumataas nga ba at kung magkano ang tinataas ng sahod dito sa bansang Taiwan. At intro muna bago ko ito umpisahan. Maulan na umaga, pero nakalis na yung bagyo. Nandito ako sa may park ulit, dito sa may kubo. Ito yung kubo niya. Yan, dito ako sa may park ulit. Ito yung kubo na silungan. Yan. Yung bike natin. May maliit na kubo. Yan. Maraming puno. Ah, tumuulan pa rin pero mahina na lang. Medyo makulimlim. At yan, share ko nga pala kung tumataas ba ang sahod dito sa bansang Taiwan. Oo, tumataas. Bali, taon-taon tumataas ang sahod dito. Ah, twenty sixteen nung dumating ako dito, kung hindi ako nagkakamali, nasa nineteen or twenty something yung sahod. twenty thousand N T dollar. Yun ang pagkakatanda ko. Tapos kada taon tumataas siya. Minsan isang libo, minsan uh, walang isang libo. Ang mababang tinaas lang yan nung may pandemya. Yun, mababa lang ang tinaas nun. Pero nung pagkatapos nun, yun, sunod-sunod hanggang, hanggang ngayon, bali malaki ang tinataas niya. Lalo next year, mas tataas siya ulit. Bali ang minimum wage namin ngayon dito ay twenty-seven thousand five hundred seventy thousand N T dollar. Yun ang minimum wage dito. Yun ang basic salary. Bali kung next year, next year tataas siya uli ng one thousand plus, magiging twenty-eight na siya. Parang nabalitaan ko, nasa one five yata yung itataas niya or sa one thousand something. Hindi ako, hindi ako sure. Pero tataas siya sigurado. Kung tataas siya uli next year ng mahigit one K, nasa twenty-eight thousand five hundred N T dollar na siya. Kung i-convert mo sa peso yun, nasa kulang-kulang fifty thousand na siya. Basic, basic salary pa lang yun. Pero siyempre may mga kaltas din dito. Siyempre makakaltasan pa rin yun. Ang magpapalaki lang doon yung overtime. Yun ang kinagandahan dito guys. Pag sa sahod, taon-taon tumataas siya. Basta every year, tataas siya. Tapos yung overtime lumalaki din. Basta tumaas yung sahod, yung overtime tumataas din. Lumalaki din yung competition niya. Kaya yun ang maganda sa yearly na, sa, na pagtaas ng sahod dito. Kasi may, nasa park ako, maingay yung mga sasakyan.
Yan. Yan yung company namin, yung harap. Ah, doon naman yung dorm, banda ron. Dito ako pumesto kasi umuulan. Pero hindi na malakas. At maganda pumesto rito. Kaso nga lang, tapat lang siya ng kalsada. Yan, kung napapansin niyo, ang daming dumadaan na sasakyan. Tapat siya ng kalsada. At ayun nga, kakadaan lang ng bagyo. Buti naman hindi siya malakas. Puro ulan lang siya. Uh, na-share ko yung sahod dito. Kung tumataas talaga siya. Oo, tumataas talaga siya. Yearly. Yun ang ano nila dito. Yearly talaga siya tumataas. Bali nung dumating ako, talagang mula twenty sixteen hanggang ngayon, tumataas talaga yung sahod. At pati overtime. Pag marami kang overtime, mas lalaki yung sahod mo. Dahil yung basic pa lang, twenty-eight thousand, ah, twenty-seven thousand five hundred seventy na. Tapos kasama mo pa yung overtime, mas lalong lalaki talaga ang sahod mo. At nag, sana nagka, nagka-idea kayo sa sahod dito. Kahit lang muna yung may share ko sa inyo yung sahod dito. At araw nga pala ng Sabado ngayon guys. Day off, walang pasok. Kaya ayan. Relax, relax lang muna tayo. Doon banda tahimik doon. Doon sa may parte ng park doon. Yan, banda ron. May mga puno din dyan at lamesa. Yan, medyo tahimik doon. Malayo sa kalsada. Ito kasi tapat siya ng kalsada eh. Yan, tapat ng kalsada. Highway ba? Yan. Yan yung kubo. Atik-atik lang naman yung ulan ngayon. Kanina daw madaling araw, sabi nung kasama ko malakas. Dahil kanina sa dumaan dito, kanina madaling araw. Bukas, linggo. Pero may pasok na ako. Bali, panggabi. Alas otso ng gabi bukas ang pasok ko. Ngayon, day off. Kaya pahipahinga muna. Yan, medyo lumalakas na uli yung ulan. Ayan yung isang company namin guys, Anchor. May mga naka-duty rin dyan na Pilipino. Yan, maulan.
Ang naririnig nyo, may production, maingay. May mga nag-overtime ngayon, araw ng Sabado. At sana nagustuhan nyo yung video ko about sa sahod dito sa Taiwan. At meron din naman akong ibang video na kung magkano yung sah- nasahod ko sa isang buwan. Yan, company namin. Tamang bike lang. Lalim ng ilog. Sa kabila.